Ito, pinapipintahan natin dito para masunod na to kasi nakaabang na tong kwan, forma. So, ayan. Yung kantuhan, kuya. So, yun, oh. Ayun, oh. Ayan, guys, oh. One way siya. Pero pagkagaling ka sa labas, hindi ka kita dito. Ayan, galing, oh. So, mag-adjust lang sila kasi parang hindi level. So, yan. Ayan, guys, oh.
Oh, mamimili ng tubig, oh.
Na-adjust, guys, yung pintuan, oh, para swabe. Wow! Wow!
Yaman na.
Ayan, guys, oh, one way siya pero check natin sa labas, guys. So, guys, oh, one way siya, parang salamin. So, hindi mo makikita yung loob niyan. Kahit dungawin mo sa bintana, guys, magmamarka lang yung noo mo. Hindi kita ang loob. So, one way yan, guys. So, ito next week, darating naman yung hamba at saka pinto. So, ayan. Lumabas yung ating cook, si Apple. So, ayan, guys. Ang bilis ng setup nila, oh. Okay, bintana na. Bawal na magdumi, ha. Lilinisin nyo yan.
Pag na-crack yung bintana, alam na.
O, bawal yung talsik-talsik ng pako dyan, ha. O, ayan, guys.
Pag may dumaan, di pwedeng dumilingon.
So, ito, guys, sa labas, maglalagay tayo ng grill para hindi nila maangat yung bintana.
Lagi naman nasalamin dyan eh.
Ayun, guys, ayan. Ito yung mga ating mga parts. Ayan.
Medyo maluwag dito.
So, yun.
So guys, hanggang dito na lang, nakita nyo, nagmumukhang bahay na to. So, unti-unti na nabubuo. By next week, magflo-flooring naman tayo ng tiles. Kasi by next week, i-deliver yung sofa. So, lahat ng galawan dito, yung magka-cutting tayo ng tiles sa labas na lahat para walang masyado alikabok na dito sa loob. So, yun, hanggang dito lang. Babay na muna po sa inyo lahat at happy Saturday po sa inyo lahat. At salamat sa mga nag-follow at saka nag-view sa aking mga reels at saka long video. Maraming salamat po sa suporta nyo at kahit paano dumadagdag ang aking watch time. So, muli, maraming salamat po sa inyo lahat. Bye-bye po.